Matapos ang halos limang dekada na ipasakamay na sa Baguio City L G U ang pamamahala sa Maharlika Livelihood Complex. Isa sa mga pangako rito ng pamahalaang panlungsod ang paglaban sa subleasing. Ito ay ang pagpapaupa ng mga stall owners ng kanilang mga pwesto sa mas malaking halaga. Ayon sa tindera ng cellphone accessory na si Almalin, malaking dagok daw ito para sa kanilang mga legal na nagtitinda sa gusali.
Marami, lalo na yung maraming ano, maraming pangalan. Mm, marami pero de alam naman nila yun siguro. Kasi siyempre 'pag, ah, sublease kasi mas malaki kasi yung rental fee.
Ang problemang ito hinaing din ng ilang stall owners sa isinagawang inspeksyon ng pamahalaang lungsod noong nakaraang buwan.
Nirerentahan pala ng isang isang personality lang yung yung ilang floors diyan. Tapos eh parang may, he was given the authority to just simply what? Uh, construct anything na wala man lang sanction, walang building permit. Sana tapos pinarenta niya lahat yan, ano? Tapos sinira niya yung yung intent ng kwan, yung sinira niya yung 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 mismong design.
Dahil dito, magsasagawa ang City Market Office ng pag-aaral para masuri kung ilan lamang ang mga rehistradong tenants sa gusali at malaman kung ilan nga ba ang nagpapasublease. Maliban dito, marami pang hamon ang kinakaharap ng pamahalaang lungsod tungkol sa gusali. Ito ay ang mga outdated sewer lines, management lapses, hanggang sa mga di umano'y iligal na operasyon ng ilang mga stalls. Kaya naman panahon na raw para tuluyang i-rehabilitate na ito.
Importante ang uh, development, no, ng ng Maharlika kasi uh, nasobrahan ang uh, nasobrahan yung mga stalls, nasobrahan yung mga mga kumbaga yung mga is areas na hindi dapat uh, gawing stalls, ginawa nating stalls, so dumagdag sa mga sa tao doon sa loob ng Maharlika. Kaya yung kapasidad nung yung sa base sa design, original design nung nung Maharlika, yung capacity nung nung uh, nung sewer uh, sewer line niya doon ay hindi niya kaya yung existing. Kaya kailangan nating ayusin yung sa loob ng Maharlika para maiwasan natin itong mga overflow sa uh, sa dito sa uh, sewer line na konektado dito sa Maharlika Building.
Daming maling mismanagement. Basically, wrong mismanagement, wrong, a lot of things are wrong in Maharlika. Matindi talaga pala ang problema doon. Uh, we were able to account for about twenty plus na situations, different situation, confusing situation, na talagang Uh, corruption was deeply embedded at uh, deception as well. Kaya talagang dapat ayusin.
Sa kasalukuyan, inaaral pa ng transition team ng Baguio L G U ang legal at structural aspects ng planong renovation habang pinapaalalahanan din ang publiko at mga tenant na sumunod sa mga patakarang itinakda ng Baguio L G U. Vanessa Bugtong, R N G News.